<laughs> Kakain na. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po mga kadilag ay magluluto po tayo ng ulam at ang atin pong lulutuin ngayon mga kadilag ay langka. Magluluto po tayo ng ginataang langka mga kadilag. Ayan mga kadilag, at ito na po yung langka. Ito po ay kinuha ni Mama at saka ni Talambo kanina. Sa puno po syempre ng langka. At yan, ang luto po natin diyan mga kadilag ay ginataan. So ito ay ating, so yan ay ating babalatan muna mga kadilag. At tatadtad din ng maliliit bago po natin siya gataan. Ayan mga kadilag, at atin ang babaltan ang ating langka. Okay na. Naku, may bulok mga kadilag. Tatanggalin na lang natin yung part na bulok. Ayan mga kadilag, at tayo kukuha pa ng isa dahil yung kalahati ng isang ng langka ay bulok. Dadagdagan pa natin. Baka kayo di matamaan. <laughs> Lumagpak na po. <laughs> Yung isang langka man nakadagdagan. Hi Mara. Po, pakaligo ya. Ayan mga kadilag, at nag-ihaw din po kami ng isda. Ito po ay lalahok po natin doon sa langka. Luto na siya mga kadilag. At tapos ko na pong hiwa-hiwain yung ating langka. Tayo ay magkakayod na lang mga kadilag ng niyog. Tapos ay tayo pwede na pong magluto ng ating ulam. Ngayon naman ay ako'y kukuha ng salay mga kadilag. Panaki ginamasan dito. Na ilalagay natin sa ginataan langka. Naku, na kaya ang aking tanim na salay ay naghihingalo na. Kuha lang tayo mga kadilag ng dalawang puno. Ayan mga kadilag.
Ito na yung salay. Ayan mga kadilag, at ngayon naman ay tayo maghihiwa na ng ating mga rekados. So yan. Unahin na natin itong luya. Babalatan ko na lang muna. Uy, may. Ayan mga kadilag, at isunod naman natin na itong bawang. Pitpitin na din natin mga kadilag ang salay. Ayan mga kadilag, at ito na po ang mga ingredients. Bali yung niyog ay hindi pala ang po tapos kayo din. Pero ito po ang ating langka ay isasalang ko na para po siya ay mapalambot. Lagay na po natin yung ating langka sa kawali. So dito ko po siya lulutuin sa ating bagong kawali. Nabibinyagan. Pawas naman mga kadilag. Dinamihan po talaga namin ng langka dahil kami magbibigay kala tita at saka kala nanay. At yung niyog at saka yung ibang sangkap ay galing po sa kanila. Ayan mga kadilag. Yan po yung nilagyan ko na ng tubig. Lagay na din po natin yung mga rekados. Para po lumasa na sa atin pong gagatan. Tapos atin pong tatakpan mga kadilag. At akin na pong hinalo ang atin pong langka. Sinecheck ko kung siya ay malambot na. Para pwede na po natin ilagay yung kakanggata mga kadilag. Nakakatawa yung takip at maliit. Kaya tinanggal ko na nung nakulob. Kami na itong mga kadilag nung bumili na itong kawali ay wala kaming nakita na match sa kanyang laki. Sobrang lalaki yung nadudoon. Tapos wala talaga siyang takip itong ano. Kaya kami naghahanap sana ng alternative ni Kagwapo. Wala. So yan. At ngayon mga kadilag, lalagyan ko na din po siya ng asin. Ayan. Hintayin lang nating maiga-iga yung tubig na ating nilagay kanina. Ayan mga kadilag, at mukhang iga na ang ating nilagay na tubig. Ngayon naman po ay ibubuhos na po natin ang ating kakanggata. Ito po'y madami itong kakanggata at ito'y tatlong niyog. Nagpahabol pa kanina kaya matagalan pagkakayod.
Ayos na natin mga kadilag ang ating kakang gata. Pagkatapos mga kadilag ng ating kakanggata, ilagay na din po natin ang ating sardinas. Ayan. Isang maanghang at isang hindi. Kaya po dadalawa yung sardinas ay lalagyan pa po natin ito ng isda. Yung pong inihaw natin kanina mga kadilag. Tapos, lagyan na din po natin mga kadilag ng ating paminta. Ayan. Sila Talambo po ay naririto. Naglalaro ang mga bagets. Ayan mga kadilag at atin na pong halu-haluin.
Avocado. Ano? Ano? Ang dami magtatanong.
Naglalaro po ang mga bagets dito. Habang naghihintay ng ulam. Sabi ko hihintay na yung ulam bago po sila kumain.
Ano? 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 A. Hindi ko kayo maaalam.
Hindi ko na po ito tatakpan mga kadilag. Bu, ano, excited ka na sa ulam?
Gutom na ako eh.
Gutom ka na eh?
Gusto na gusto ko na yung kainin eh.
Hmm, tatlong bata. <laughs> O baka matumba, kulo, marawag.
Wag mo, baka ikatalsikan.
Yung dalawa mag-best friend.
Laro lang muna kayo dyan. Hindi pa luto ang ating ulam, mga bagets. At habang yan po ay pinapakulo ko at pinapaiga mga kadilag, ay ako po muna ay kukuha ng sili. Masarap po yung medyo maanghang-anghang ng kaunti. Ayan po at medyo madilim na mga kadilag. Dito lang po ako pipitas sa may silihan po nila, sa may silihan po nila nanay. <laughs> Ito yung mga cute mga kadilag, maliliit.
Dito pa.
Ba si Chloe, so kasunod.
Tinanay.
Sige ni, kaunti lang at baka mami. Kayo bagay makakuan din sa maanghang, kaya nyo? Medyo maanghang. Kaunti lang naman na anghang. Masarap ay yung ganyan, hayt, nakakapadamak.
Huwag ka magkukulos, maghuhugas ka ng kamay ha. Katapos mo. Oh, tinatawag ka na di Duday. Pwede! If I could. Ayan, okay na ito mga kadilag. Ilang peraso lang at kakain din ng mga bata. Ayan mga kadilag. At lalagay ko na tong aking sili. Ito'y nahiwa-hiwa ko na din. Nako, nagkakaingay na naman ang mga doggies. Maya may titikman ko mga kadilag. Tikman natin mga kadilag kung siya ay tama na sa lasa. Oh. Ayan mga kadilag at titikman ko na po ang atin pong ginataan. Mm, sarap, creamy, pero medyo matabang. Mm. Mamay nagliligpit. Ayan mga kadilag at nadagdagan ko na po siya ng asin. Haluin po natin ulit ang atin pong langka. Nako, nagkaya ka na. Igi na ito mga kadilag. At yan mga kadilag, kaunting paiga na lang po at ito po ay okay na. Luto na po ang ating ulam. At ngayon po ay ilalagay ko na mga kadilag ang ating isda na inihaw kanina. Lagyan na natin sa ibabaw mga kadilag. Ako po ay naghugas na ng kamay. Ayan, kaya akin ang kakamayin ang ating inihaw na isda. Ilagay yung ating pinakang toppings. Lahok. Ayan, ang ating inihaw.
Kakain na! Hiwain natin sa ating bahakin sa gitna mga kadilag yung isda. Ayan. Para okay, all right. Ating haluin. Ayan mga kadilag. Titikman na po ni Mama. Mama, tikman mo na. Ang aking luto. Nahalo-halo na yung isda. Ayan po. Ayan. Okay na?
Oo. Okay na.
Wow.
Ang sarap.
Okay na daw po ang ating ginataan.
Okay na yan.
Okay na. Luto na po mga kadilag ang ating ginataang langka na may sardinas at inihaw na isda. Yes. Kakain na. Sa wakas. Ayan mga kadilag, at pinaglagay ko na po dito sila Talambo at saka po sila nanay. So ito po ay dadalhin ko na sa kanila. Ito muna ang kala nanay ang dadalhin ko. Ayan, pinatong ko po sa pinggan mga kadilag at mainit. Dadalhin na po natin ito sa kala nanay muna. What? Ah, nasa labas pa si Chloe. Oh, ulam, delivery. Delivery, ulam. <laughs> Ay, di si tatay. Tatay, pwede po ang ulam. Ginat ano, nini.
Nini.
Mm.
Thank you, Cadillac.
Oh, mainit. Hindi na. Hawakan mo na yung pinggan. Hawakan mo yung pinggan. Mainit. Ayan.
Thank you.
Thank you din. <laughs> Kain na kayo. At ito namang isa ay dadalhin ko na din kala Talambo. Ang ulam. Bo, delivery. Bo. Bo. Delivery ice cream. Ha? Ay, dito, oh, ulam.
Salamat! Wow!
Kain na kayo, Bo. Asan si Bo, tita? Aba, nakain na. Tama-tama pala. Ban, Bo, tikman mo ang ating niluto. Ang langka mo. Si Bo po ang nagbigay ng langka, tsaka niyog. Ayan mga kadilag, nakahain na po. At kami po ay kakain na yan. Thank you, Lord. Yan, si Mama po ay kumakain na. Be, kakain na! Nakisi Indong ay nasa labas pa. Nagbabasketball mga kadilag. Ayan mga kadilag, at ako po ay kakain na. Kain po tayo.
Nakain na din sina Bibi at Mama. Mm. Sarap.